At sa punto pong ito, ating pong talakayin ang pinakabagong update patungkol po sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito sa Mr. President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, halagang 50 milyong pisong tulong pinansyal ang ipinamahagi po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga taga-Pangasinan na naapektuhan ng mga sunod-sunod na bagyo. Namahagi po ang ating Pangulo ng tulong pinansyal sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya sa lalawigan ng Pangasinan. Kabilang narito yung tig 10,000 pisong tulong pinansyal sa 5,000 mga magsasaka at mangingisda sa lalawigan. Siniguro rin ng ating Pangulo na nariyan ang buong pwersa ng suporta ng mga ahensya ng gobyerno, kabilang ang Department of Agriculture, DSWD, DOLE at Department of Human Settlements and Urban Development. Ito'y para po mapabilis yung pagbangon ng probinsya ng Pangasinan.
Inatasan rin po ng Pangulo ang mga ahensya ng gobyerno at maging ang local authorities na mas palakasin pa ang mga hakbang para tugunan ang pangailangan ng mga Pangasinense. Nagpasalamat din po ang Pangulo sa first responders sa panahon ng sakuna at siniguro ang mga pangmatagalang solusyon. Aniya para sa ating mga magsasaka na labis na naapektuhan ng nakaraang sakuna, patuloy na lumilikha kasama ng mga siyentipiko ng makabagong kagamitan sa pagsasaka na matibay at angkop sa pabago-bagong panahon.
Samantala, mga kababayan, sa iba pa pong usapin, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinangunahan ito ba yung pagbibigay ng parangal sa prize-winning choir ng bansa sa ginanap na Gintong Parangal sa Malacañang honoring the Champion Choirs of 2024 na ginanap sa Palasyo po. Sa ginanap na ceremonial program, binigyang pagkilala ang mga most outstanding choirs sa Pilipinas na nagdala ng karangalan sa bansa dahil sa kanilang galing sa musika na ipinamalas sa international stage.
Binigyang pagkilala po ang pitong choral groups, ang University of the Philippines Manila Chorale, Quezon City Performing Arts Development Foundation Incorporated Concert Chorus, Sola Gratia Chorale, University of Mindanao Chorale, Los Cantantes de Manila, Musicapella at University of Santo Tomas Singers. Ang bawat grupo po ay nakatanggap ng tseke na nagkakahalaga ng 200,000 pesos. Pinagdiwang po sa Gintong Parangal, hindi lamang po yung tagumpay ng mga talented choirs, kundi maging ang kanilang passion and discipline na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga artists at performers sa Pilipinas.
At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol sa mga aktibidad at programa ng kasalukuyang administrasyon dito lamang sa Mr. President on the Go.